May karapatan na na i-convict ka, ikulong ka, but bago ikulong, pakinggan mo muna ang isang tao kung may, may kasalanan ba.
Yun. <chuckles> Bago mo ikulong, pakinggan mo muna. At yan ang naalala kong isinisigaw ni Ka Eric. Bago nyo ko i-contempt, pagsalitain nyo muna ako. And sad to say, hindi na siya pinagsalita. Gemma Pasyente, maraming salamat po. We're praying for one million. Maraming salamat. Sana nga po, sana po, may awa ang Diyos.
Rights of the accused. Pag sinabi po bang akusado ka, tapos na ba ang laban? Dapat ka bang kabahan?
Hindi. Hindi ibig, ibig sabihin ng, from the word akusado, it means you are just an accused.
Mm.
Hindi ka pa guilty. Hindi ka naman convicted criminal. If you're an accused, hindi ibig sabihin you are a criminal. Don't forget, accusation is not synonymous to guilt.
Yan. <chuckles> Ang akusado po, hindi ibig sabihin guilty ka na. Uulit-ulitin ko po yan. And again, ha, ito po ay pinagmamalaki ko po. Ang akusado ay hindi ibig sabihin guilty ka na. Tatandaan natin ang Marites, dalawa istorya niyan. Yung naniniwala sa Marites at yung naloloko ng Marites. Mag-iingat po kayo sa mga Marites. Ha? Kaya nga, laging titingnan natin ang storya ng magkabilang panig. And I am very, very, very uh, supportive doon sa mga inaakusahan. Ha? Ano po ako dyan? Tingnan nyo ha, simula pa lang kay Jovelyn. Doon tayo pumapanig, doon sa akusado, pero hindi binibigyan ng tamang proseso. Ah, hindi po tayo pabaling-baling. Ayaw po natin yung huhusgahan ka na lang basta-basta. Jovelyn, Bantag, Teves, at Ka Eric ngayon. Kung gusto niyong ikulong, walang problema. Ayos yan, padaanin niyo lang sa tamang proseso. Oh.
Don't forget that. Ah, balikin ko ha, accusation is not synonymous, hindi the same sa guilt. That's why, ano-ano yung mga karapatan ng isang akusado?
Nanay Morning Dew, shout out sa'yo. Ah, Life with Dios, hello, shout out sa'yo.
Ang daming karapatan ng isang akusado. Bakit ang daming karapatan ng isang akusado? Nandiyan niya sa Bill of Rights. Bakit? Kasi the government or yung state po natin is very powerful.
Mm.
Yung rights of the accused is actually one of the limitations of the power of the state. Bakit kailangan ng limitasyon? Kasi kung walang limitation, kahit sino pwedeng damputin, kahit sino pwedeng ikulong, kahit sino, kahit chismis lang, kahit marites lang, hala, ikulong yan.
Eh, ang dami pa namang marites sa bansang Pilipinas. Sus, <chuckles> delikado yan. Kung may mar- may marites sa buong mundo, pinakamarami niyan sa Pilipinas. <chuckles> Ay, nako. Dinaanan po namin yan, <chuckles> mga marites na yan. Hanggang ngayon, marites pa rin. Okay. Hanggang ngayon, nandun pa rin sila sa kangkungan.
But anyway, hindi mo pwedeng basta na lang dadamputin. Kaya nga delikado yung ginagawa ngayon ng Kongreso. Oh.
Hindi ganon. Bigyan ng jacket yan. <laughs> Para ganon lang. Hindi ganon. Kailangan may limitation ang power of the state. So ano yung mga limitation of the power of the state? Ang dami. Number one, right to due process and equal protection of the law. Right to due process. Number two, yung tinatawag na right against self-incrimination.
Yon, right to due process. Oh. Right to self-incrimination. Ay gusto, pag ikaw tinanong, hindi mo pwedeng uh, ihulog yung sarili mo, kumbaga. Ang, ang gusto nila, etong ginagawa ng Kongreso, tingnan niyong mabuti ha, parang gusto nila si Ka Eric ilubog yung sarili niya. Parang gusto niya, ay sige, ako na mali. Parang ganun, hindi, wala po sa batas yun. Ha? Dapat ang Kongreso ang naghahanap ng ebidensya laban kay Ka Eric. Hindi yung aakusahan mo si Ka Eric at gusto mo siya, siya mismo idiin ni Ka Eric yung sarili niya. Ganoon lumalabas. Kaya napakamali po, napakamali po ng proseso na ginawa ng Kongreso dyan. Talagang babalikan po sila niyan.
Right against self-incrimination. Number three, ang dami, ang dami ito, M J. May tinatawag tayong right to bail. Right to bail. Right to yung tinatawag na custodial investigation. Another right, yung tinatawag na presumption of innocence unless proven guilty beyond reasonable doubt. Right to counsel. Karapatan mo na kumuha ng abogado.
Ayan, <chuckles> isa pa yan. Humihingi siya nung unang hearing, ayaw siya bigyan ng uh, abogado. Ay, huwag kang babagsak. Muna, muna. Pasensya na po, ha, wala pa akong lalagyan eh. <chuckles>
Right to counsel. Counsel. Another, yung tinatawag na right to be informed of the nature and cause of the accusation against him.
Karapatan na ma-inform ka, ano ba yung inaakusa sa'yo? Sa totoo lang, ang gulo na ng Kongreso. Ano ba ang problema? Yung di umanong sinasabi daw nila na fake news si Ka Eric, o may kaso si Quiboloy, o yung channel ang may problema. Labo-labo na po. Tingnan nyo po. Kung sa korte po to, hindi pwede yan. Irrelevant yan. Hindi ka pwede kung ano-ano ang gusto mong ikaso sa tao. Kung ang kaso mo ay fake news si Ka Eric, yun lang.
Hindi ka pwedeng pumunta kay Quiboloy. Hindi ka pwedeng pumunta kay S M N I. Eh, may, mas matindi sa korte itong Kongreso. Lahat. Eh, baka magulat tayo. Ah, pati driver. Baka pati driver ni Quiboloy, kasuhan. Kasi nagkakalabo-labo na eh. Oh, mamaya mag-away yung driver ni De Lima tsaka ni Quiboloy, patay tayo dyan. Labo-labo eh, di ba anong nangyayari ngayon? Hindi mo na maintindihan, ano ba talaga ang kaso?
Karapatan mo na malaman ano ang dinimanda, ano ang nature ng kaso na dinimanda laban sa'yo.
Kung ako si Ka Eric, maguguluhan na ako talaga. Ano ba talaga problema?
Karapatan mo yan to be informed, right, na alamin ano yung mga ano yung nature ng kaso na ni-final laban sa'yo. May, may iba, may tinatawag pa tayo, M J, na right against double jeopardy or yung tinatawag na right to cross-examination. Yun ang mga basic na mga karapatan ng isang akusado.
Right to due
Right to cross-examination. <laughs> Patay sila dyan. Ha? Pwede mong i-cross-examine. Halimbawa, sila Tambunting kung sa korte yan. <laughs> Kaya nga ayaw nilang idemanda eh. Nagtataka ako kay Speaker, bakit hindi idemanda si Ka Eric? Bakit yung Kongreso, yung mga kanyang mga alipores ang nagsasalita? Basta ang dami mong laban, meron kang boses pagdating sa korte. Kaya nga ako mas gusto ko pang mademanda. Maraming salamat, Clarity.
process number one, uh, Kuya Mark. Ano po ba ito? Ibig sabihin nito?
Dala- yung right to due process, dalawang klase ang due process kasama, uh, kasama M J.
Mm.
May tinatawag tayong substantive due process, may tinatawag tayong procedural due process. Ano ba yung tinatawag na substantive due process? Yung interest ng public, the interest of the public demands intervention of the state. It means interest of the public ang pinag-uusapan. Kung na-violate yung interest ng taong bayan, that is in violation to, to due process. And the means employed must be reasonably necessary. Like for example, kung may, may proposal na ang, ang bayad sa train sa M R T, isang tao, isang libo.
Oy,
Example, pwede isang tao mag-file ng kaso to declare that proposal or to declare that law unconstitutional on the ground it violates right to due process.
substantive yon.
Substantive due process. It means the interest of the public na epektuhan. Kailangan ng intervention ng ating gobyerno kasi, or the state natin, kasi the interest of the public is actually na naepektuhan of that proposal. Violation of right to due process. Yung tinatawag na substantive due process. May, may tinatawag din tayong procedural. Ito yung mga kaso-kaso, procedural due process. Ang procedural due process, bakit may procedural? Di ba sabi ng batas, strike. If you are the government, you can strike. But hear me first. Pakinggan mo muna ako bago mo ako ikulong. Yun ang sabi ng
Yan. Doon pa lang nawala na eh. Yan yung sinisigaw ni ano, no? Bago nyo ako i-contempt, pagsalitain nyo muna ako. Ha, hindi siya pinagsalita. Oh. May due process doon? In my opinion, in my honest opinion, hindi po nabigay kay Ka Eric yung due process. Ito hindi po usapan na, na tama ba si Ka Eric o hindi. Ang lagi lang nating pinagtatanggol ay yung respetuhin ang due process at huwag tamaan ng S M N I kung ano-ano. Kasi po, again, hindi, sa mga matatagal nang nakikinig sa akin, binirada rin natin ang S M N I dahil sa paninindigan nila dati. Apo tayo ay contradicting, contradict sa kanilang paninindigan. Pero dito, aba, eh para namang iniipit ang S M N I ng walang kadahi-dahilan. Parang sinisilipan lang. Para kayong traffic enforcer na nag-aantay sa ilalim ng uh, tulay na nakatago para lang nag-aantay kayo ng mali. Hindi ko po sinasabi lahat ng traffic enforcer masama. Pero hindi ko na kailangan ipaliwanag. Alam ko, lahat po tayo naka-experience ng ganyan. Yung biglang may lalabas, nakatago sa puno, bigla kang huhulihin. Hindi po patupad ng batas ang gusto kung hindi silipan ka ng mali mo. Hmm. Dahil may agenda.
right to due process.
Mm.
Pakinggan mo muna ako. That's why kailangan ng, number one, impartial court. Kaila-, kailangan ng court
Kaya ako para sa akin, ito ang pinakamatan matinding kongreso. Grabe. Grabe itong nangyayari. Latla, eh, ah, isipin mo ha, imbis na nagpasalamat sila kay Ka Eric dahil ganun pala kalaki ang natatanggap, whether it is fake news or not fake news, dapat yun iniimbestigahan nila. Hindi eh. Kitang-kita mo, bago magsimula ang investigasyon, sa mata nila, guilty na si Ka Eric. Ang investigasyon dapat naka, naka, nakapiring ang mata.
Iintindihin mo. Totoo ba? Hinahanap mo ang katotohanan. Ito po ah, ang investigasyon, ang hearing, yung meron ka talagang taos-pusong hanapin ang katotohanan. Hindi magdiin ng isang tao or partido. Hanapin mo yung katotohanan. Ano ba? Totoo ba yan? Na iyan ang, yan ang uh, budget sa travel? Travel uh, budget? O yan ba ay fake news? <laughs> Hindi. Kitang-kita pa lang. On the get-go. Binirada na agad si ano, Ka Eric. Hindi ko pinagtatanggol. Kung mali siya, idemanda nyo. Kung gusto nyo at napatunayan nyong mali, ibitay nyo, kulong nyo, bahala kayo sa buhay nyo. Korte Suprema po magde-decide, hindi ako. Padaanin nyo sa due process. Go, hinahamon po namin kayo. Idemanda nyo si Ka Eric.
na hindi bias, impartial court. Hindi yung korte na moro-moro court, impartial court. Number two, kailangan ng korte may jurisdiction. May jurisdiction sa tao o sa subject matter. Kailangan, it, it means may authority ang, ka, ang korte na pakinggan ang kaso mo.
Yan. May jurisdiction. Isa pa yan, I C C na yan. Ang I C C, walang jurisdiction sa Pilipinas. Kaya hindi sila dapat mag-iimbestiga. Ang Kongreso ba may jurisdiction kay Ka Eric? Posible. Paano? Hearing. In aid of legislation. Hindi para husgahan si Ka Eric kung tama ba siya o mali siya. Ang maghuhusga kung tama o mali si Ka Eric, husgado. Sila, didinggin lang yung kaso ni Ka Eric para makagawa ng batas. Wala silang kapangyarihan husgahan. Hindi sila Korte Suprema.
Ah, pang, pang, pangatlo, may tinatawag na kailangan yung akusado bibigyan ng opportunity na, na opportunity to be heard. Paking, pakinggan, bigyan ng opportunity, and pang-apat, kailangan na may hearing. It means, yun ang tinatawag na due process. Kung walang hearing-hearing, hala, diretso dampot, hala, diretso kulong, hala, diretso sil- silya elektrika. Yun ang violation ng due process. Kasi word na ginamit ng batas, strike. If you are the government, you can strike. But, sabi ng batas, hear me first. If I am the accused, hear me first. Pakinggan mo muna ako bago ka humusga sa akin. Yun ang ibig sabihin ng due process.
Yan yung magandang due process, Kuya Mark, dahil sa, sa U S, halimbawa, indict ka, huhulihin ka.
Ah.
Pag nakakulong ka, doon mo papapatunayan na inosente ka.
Ah, mali yan.
Doon pa magsisimula ang due process.